Di ba dito rin ako bumili sa inyo?
Paluwagin mo.
Ito, two dozen. Siyempre, para sa ating may bahay. Oh, di ba?
Nakita ng anak ko sa Canada.
Sa YouTube. Ilan yan? Two dozen. Magkano?
four hundred.
two hundred, no?
Medyo mahal ngayon kasi dahil sa palabas na bagyo.
Uh, taas ngayon. Dahil sa flood control kasi. Uh, ay, sige, four hundred. Dalawang dosena. For Sharon. O, di ba? Ano ang pangalan nito?
Number nine.
Restroom. <laughs> Wala kayo sa, wala kayong karatula.
Ang roses andyan sa Manila, galing sa amin.
Sa Bahong, La Trinidad. Akala ko galing sa lupa eh.
Oo, galing sa garden, sir.
Gaano katagal na kayong nasa stall na ito na nagbebenta? thirty years! Ibig sabihin, nakalampin pa lang ako, nagbebenta na kayo. Yan ang pasalubong para kay Sharon. Magandang roses. Para nananatiling patay na patay pa rin sa akin si Sharon. O, di ba? Thank you!